Si Quirinus ay isang sinaunang diyos ng mga Romano na sumasagisag sa digmaan, sa estado ng Roma, at sa komunidad. Siya ay orihinal na isang diyos ng mga Sabin at sinasamba bilang tagapagtanggol ng mga mandirigma at ng agrikultura. Nang itinatag ang Roma, isinama si Quirinus sa katauhan ni Romulus, ang maalamat na tagapagtatag at unang hari ng lungsod na nagpapatibay sa kaugnayan niya sa pagkakakilanlang Romano at sa kapangyarihan ng Estado. Ayon sa isa sa mga pinakakilalang salaysay, matapos mamatay si Romulus, siya ay umakyat sa langit at naging isang Diyos at kinilalang siya si Quirinus. Ang pag-aangat na ito kay Romulus bilang Diyos ay isinagawa upang parangalan ang kanyang alaala at pamana bilang tagapagtatag ng Roma, at itinaas siya sa katayuan ng Diyos na tagapangalaga ng lungsod at ng Estadong Romano. Karaniwan siyang inilalarawan bilang isang mandirigmang Romano o isang mamamayan, at ang kanyang mga sagisag ay kinabibilangan ng araw, sibat, at sanga ng olibo, mga simbolo ng kanyang kaugnayan sa digmaan, kapayapaan, at kasaganaan. Si Quirinus ay kumakatawan sa kapangyarihan at lakas ng Estadong Romano at tinatawag sa panahon ng digmaan at pampulitikang krisis. Ang kanyang templo sa burol ng Quirinal, isa sa pitong burol ng Roma, ay isang mahalagang lugar para sa relihiyon at politika. Si Quirinus ay sinasamba ng isang natatanging pari na tinatawag na Flamen Quirinalis na may tungkuling magsagawa ng mga ritual at pag-aalay para sa Diyos. Si Quirinus ay iginagalang din bilang tagapangalaga ng komunidad ng mga Romano, lalo na ng mga karaniwang mamamayan at sundalo, at tinatawag upang tiyakin ang kapayapaan sa lipunan, kasaganaan, at pagkakaisa. Ang Quirinalia, ang kapistahang nakatalaga sa kanya, ay ipinagdiriwang tuwing ikalabimpito ng Pebrero sa pamamagitan ng mga ritual ng paglilinis, pag-aalay, at mga palaro. Sa panahon ng paghahari ni Augustus, muling binuhay ang pagsamba kay Quirinus at iniuugnay siya kay Janus, ang Diyos ng mga simula at pagbabago, na naging anyong tinatawag na Janus Quirinus. Pinalawak nito ang papel niya bilang tagapagtanggol ng Estado at ng kaayusang panlipunan. Nang sumibol ang Kristyanismo, unti-unting humina ang kulto ni Quirinus, subalit nanatili ang impluwensya ng kanyang figura sa kulturang Romano. Iniuugnay siya sa Kristiyanong martir na si San Quirinus at ang kanyang templo sa burol ng Quirinal ay ginawang simbahan. Ipinapakita ni Quirinus ang mga mahahalagang aspeto ng pagkakakilanlang Romano, ang pagpapahalaga sa lakas, kaayusan, at pagkakaisa ng lipunan.